Okay, nandito tayo ngayon sa may Chinatown mga ka-O F W kasi gusto ko kumain ng chicken feet. <laughs> Friday kasi ngayon, kaya marami tayong oras. Pwede tayong malate na umuwi ng bahay today. Medyo busy ang M R T station dito ngayon mga ka-O F W. Okay, andito na tayo sa labas ng Chinatown mga ka-O F W. Dire-diretso kaagad tayo sa ating pakay. <laughs> Siyempre yung pakay natin mga ka-O F W. Diretso kaagad tayo sa may chicken feet. <laughs> Meron pang natira mga ka- Oh, ang dami pa. Meron pa mga ka-O F W. Dito tayo. Kasi wala yung paborito natin na merong lemon. Yeah, this one. One. Okay, umorder na tayo mga ka-O F W. Babayaran ko muna. Thank you. Okay, nabili na natin yung chicken feet mga ka-O F W. Siyempre, alam niyo ng kasunod. Bibili tayo ng bun, steam bun mga ka-O F W. So, dito tayo bibili ng steam bun mga ka-O F W. Yung presyo ng steam bun nila dito nasa one dollar. Ayan o. Ayan. Ito yung bibili natin. Meron din naman sila dito yung parang may palaman na beef. Nasa two fifty.
A few inches later.
Okay mga ka-O F W, andito na yung ating chicken feet oh. <laughs> Paminsan-minsan lang naman ako nagke-crave ng chicken feet mga ka-O F W kasi ang feeling ko dito talaga luxury. <laughs> Kasi medyo may kamahalan, nasa six dollars. Pero ngayon, nag-crave tayo kaya ito yon. Yan. Yung steam bun as usual. Dalawang piraso yung binili ko mga ka-O F W. Ayan. So pwede na tayong kumain. Okay, tapos na tayong kumain mga ka-O F W. Naghahanap lang ako ng pwedeng maiinom. Kasi parang <clears throat> gusto ko uminom ng Coke. <laughs> Hanap tayo ng drinks mga ka-O F W. Oh, nagsiserve sila dito mga ka-O F W ng mga ano, yung mga fresh fruit drinks kagaya nitong sugarcane. Ayan. At kung ano-ano pa. Ayan oh. Ganyan ginagawa yung sugarcane juice mga ka-O F W. Only one for me, ah.
Thank you.
At eto, nag-video call muna ako mga ka-O F W sa aking mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Alam na alam natin mga ka-O F W na ang video call ang tanging sandigan natin para maramdaman na malapit pa rin tayo sa ating mga mahal sa buhay kahit libo-libong milya ang pagitan natin sa kanila. Dahil sa mga video call, naiibsan ang lungkot ng pagkakalayo. Kaso pangit itong video call mga ka-O F W kasi dito pinapaalala sa'yo na may babayaran ka pang utang or may mga materyales pang kailangan mong bilhin. <laughs>